Hello guys, for today's video, ayan nga yung binili ko sa anak ko na ewan ko ano na nga nakikita niyan sa TikTok, ginagaya. So ayan nga, parang Rubik's, tapos para siyang napopold. Bilang ko daw siya niyan. Alam nyo na, nakakautang ang beshi nyo sa Shopee Pay. Sobrang thank you sa Shopee. Shopee Pay. Shopee Pay tuloy. <laughs> SpayLater yun. Matagal na kasi akong user ng Shopee. So nakakahiram na ako sa SpayLater nila. Worth of secret. <laughs> So ayan. Ayan pa binili niya. Ganda nga, nagulat nga siya. Maganda yan. Last year pa yan. 2022 pa yan. Bago siya mag-birthday, binilan ko siya niyan. So yan, nakakoy regalo ko sa kanya. So chinecheck nga niya kung paano gamitin, guys. Alam niyo naman, ang bata, konting laruan lang masaya na sila. Tapos ang nakakainis pa, ang bilis niyang magsawa. Tatambak lang niya yan. Kaya tinuturuan ko siya mag-ingat ng gamit. So, nilalagay na nga niya sa supot. So, meron pa nga kulay pink naman yung isa, parehas nung yellow. Wala na, parang ano lang yun, anti-stress. Pindot-pindot lang. So, yan. Mura lang naman yan.
Parang ganito din po siya, mga baby.
Parang yung maliit na yan, 60. Tapos, ang <laughs> ginawa ko sa SpayLater, 3 months kong huhulugan.
Ah, ganito mga Gaganon mo tapos
Pero ang tubo lang naman nila, 70 lang. Diba ang mura na, sulit talaga.
ulit tayo ng ano to eh.
Pero sa isang seller ko lang naman binilan yung mga laruan na yan para mura yung shipping. So, pag gusto nyo ng mga laruan-laruan lang, tingin-tingin na kayo sa Shopee.
3, 2, 1.
Nagpo-post din ako minsan ng mga link kung saan nabibili. <laughs> Natuwa nga siya dyan.
Bye!
So, eto nga yung Aqua Plus. Ito naman Aqua Plus. Sa SpayLater ko din inutang sa Shopee. 6 months ko din yung binabayaran. 600 kung, ay, 700 ko yan nakuha kasi naka-sale. 22 ounce nga, pink. Kasi nakatutuwa ko, uso nga yan. In-SpayLater ko lang yan, guys. Para makapundot tayo ng ano. Tubo lang naman sa SpayLater, 70 lang din ang dagdag nila. Di ba ang bait ng Shopee? So, ayan nga, binuksan niya, natuwa siya. Kasi nga daw hindi daw lumalamig.
Ay, hindi lumalamig. <laughs> Hindi nawala yung lamig dyan ng 24 hours and yung mainit 24 hours din. So, legit naman talaga sa store ng Shopee. So, pagamitin yan sa pasukan ng grade 3. Tago ko lang muna yan. So, di ba may aqua na siya. So, yun lang guys for today's video. Salamat sa panonood. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe. And tapusin ang video nito. Like and comment. Salamat, salamat. So, ayun na. Bye-bye.
Hey yo! Tell your friend.
Move it, move it.